Good day po mga ka five nine and God bless po sa ating lahat at ingat po lagi tayo sa ating trabaho. So ngayon po yung topic po natin ngayon about po sa tanong ng ating pong uh, kasama regarding po doon sa mag-i-interview na naman. So marami tayong nagtatanong about doon sa uh, paano makakapasa sa interview or ano ba talaga yung mga technique. So talagang normal po yun kasi yun naman talaga yung pinaka-point natin dito is malaman natin ano ba yung tama natin gagawin para makapasok tayo sa ating trabaho. So yun lang naman number one eh. So yun nga, may tanong na naman po, paano naman daw sa eleven General Orders? So makikita po natin talaga, di ba? eleven General Orders, tinitake for granted ng mga bagong security personnel, lalo yung mga mag-a-apply. So wag na wag po natin gagawin yun. Kinakailangan kung gusto po natin makapasa or maging bihasa sa pagiging isang security personnel, kailangan basic, maging matatas po tayo. Ito yung pinakapundasyon po ng ating tatahaking trabaho. So, eleven G O na naman. Okay, sige, itapik po natin ng paulit-ulit para at least yung mga followers natin, especially yung mga bago pa lang, maka magkaroon sila ng napakalaking ideya para higit nilang mapanatili yung kanilang trabaho at yung kanilang mga hirap eh hindi nasasayang. Kasi pag magiging security personnel ka po, hindi biro. Malaking gastos. License pa lang, magkano na po yan. Mga requirements pa lang, napakadami po niyan. Diba? Yung pagod natin, yung pagtitiis natin, pipila ka na mahaba kung saan saan mga kukuha ng daw, especially sa Crame, sobrang dami ng tao. Pero hindi alintana kasi unang-unang gusto natin magtrabaho. Bakit natin gusto magtrabaho? Para magkapera. Para saan? Para sa pamilya. Di ba lahat gagawin natin? Ngayon, ang tanong dyan, yung basic pa, marunong ka na. Habang ka nag-aasikaso ng requirements mo, alam mo mag-a-apply ka. Dapat you must know eleven General Orders. Pwede dapat una you have to memorize, know the meaning, and the important is the application. Kasi bago mo mai-apply ang eleven G O, kailangan alam mo muna. Bakit hindi natin kaya i-memorize? Kasi ang tanong po sa atin, paano daw kung memorize ang eleven General or ay hindi memorize ang eleven General Orders, pero kabisa, ano, kaya niyang ipaliwanag? So maganda rin yung tanong. Kasi marami naman talaga given naman na, sabi ko nga, when it comes to memorization, nahihirapan sila. Pero pagdating sa pagpapaliwanag, pag sinabi mo yung isang um, pangungusap, nasasabi agad nila, napapaliwanag nila ng maayos. May mga ganyan talaga. Okay, given po. Sige, sabihin natin talagang hindi na hindi niya makabisado. Pero kaya naman niya ipaliwanag isa-isa mula G O number one hanggang eleven. Okay, i-compare natin. Ano ba ang mas okay? Kabisado mo, you have memorize mo ang eleven G O, pero hindi mo kayang ipaliwanag? O Uh, hindi mo memorize ang eleven G O pero kaya mo naman siyang ipaliwanag. Kung titingnan po natin, syempre sa number two tayo. Hindi nga niya memorize pero kaya niya ipaliwanag. Sigurado, kaya niya ang trabaho kasi bakit po? <clears throat> Kung memorize mo ang eleven G O at hindi mo kabisado, mahirap mong i-apply kasi hindi mo alam eh. Memorize natin pero hindi natin alam ano ba ibig sabihin nun, paano mo i-apply. Pero kung hindi mo nga memorize pero kaya mo naman ipaliwanag isa-isa hanggang eleven, kaya mong i-apply. Kasi the importance of eleven general orders is the application. So para hindi ka mamali mag-apply, dapat alam mo yung ibig sabihin. Kahit hindi natin memorize, di ba? So okay, sige, mas maganda na yon yung hindi mo memorize pero kaya mong ipaliwanag. Kung hindi mo memorize, sabihin agad sa interviewer, "Sir, hindi ko po memorize ang eleven G O. Pero kaya ko pong ipaliwanag isa-isa. Mahina po talaga ako sa memorization. It takes time po bago ko ma-memorize. Since po na inabot ako ng pag-interview, talagang ang ginawa ko po talaga kung saan ako madala, kaya ko siya ipaliwanag, yun po ang aking ginawa. Kasi po, kaya ko siyang i-apply dahil naiintindihan ko po ang ibig sabihin ng bawat eleven, eleven general orders, dangan nga lamang po hindi ko siya memorize." Sabi ko nga, be honest sa interviewer kasi ramdam nila yan na nagsisinungaling ka o hindi. So kung sasabihin mo ng gano'n, sigurado naman papaboran ka niyan. Okay na, ipaliwanag mo, yung natural, isipin niya, kaya to sa trabaho kasi alam niya yung ibig sabihin ng eleven G O. Despite hindi niya memorize, pero napapaliwanag niya mula one hanggang eleven. Diba? So, napakahalaga. Kaya nga lahat po ng aking followers, lalo na yung mga magsisimula pa lang na magsisecurity, magiging officer, dapat memorize nyo rin ang eleven general orders. Huwag mo sasabihin na officer na ako, hindi ko nakabisado. Lalong bababa ang pagiging officer mo kung ang basic na security hindi mo alam. Like, you have to memorize eleven G at kaya mo ipaliwanag. Kasi pag naging officer ka, yan lang naman ipapaliwanag mo sa kanila. Naandyan lahat. So, kailangan alam. Ano po? So, kinakailangan tayo mga officer kung nasa detachment, i-inform natin sila na i-memorize yan. Kung sila hindi alam at talagang binigyan natin ng chance, discretion na po natin yan, turuan po natin sa detachment natin na aralin nila. Kasi kailangan nilang lumago. Kung meron silang opportunity na mas maganda kaysa sa detachment natin at willing sila na mag-apply basta tama at mahalaga sa kanila, pakawalan natin. I-push natin sila to grow. Huwag nating hahayaang kulungin sa maling sistema. Kasi mas maganda habang tayo nabubuhay, nagki-create tayo ng mga tao na lumalago sila. Iyon po ang isang purpose ng security officer, hindi lang sa trabaho. Kinakailangan alalayan natin sila towards sa pag-improve nila to get success in life. Okay, so yun po. Kung hindi natin memorize, sige, yun, okay naman yung sinabi ng ating Parang kaya diniscuss ko lang, sabi ng followers natin na yun nga, hindi niya nga kasi kabisado. Tama po yun, sir. Sabihin niyo lang po yung totoo at ipan, kaya mong ipaliwanag, sigurado makakapasa ka sa interview. At pag naka-duty ka na, kailangan i-memorize mo po yan. Kasi ang standard po is you have to memorize eleven general orders, know the meaning, and the important is the application of what you learned from that eleven general orders. Kasi nandun lahat po ang susi para ka magtagumpay sa trabaho mo bilang security personnel. Kinakailangan po natin aralin yan. Ano po? So siguro naman po naintindihan po ng ating ano to, uh, followers, saka yung mga bago pa lang, kaya niyo po yan. Basta porsigido lang tayo. Walang imposible. Maraming pong salamat and God bless po sa ating lahat.